Hindi makatawid ang tao.
Problemado ang mga residente sa Sitio Goldfield sa Barangay Poblacion, Itogon, Benguet. Ang kalsada kasi nila sa lugar naputol matapos gumuho ang parte ng bundok na ito noong kasagsagan ng superbagyong Nando.
Grabe na yung nangyari. Kami din yung gumawa ng mga tulay dito pero ngayon nawala na.
Ayon sa mga residente, nauna nang naitalang pagguho sa lugar noong kasagsagan ng bagyong Emong.
Mahirap po kasi maraming mga estudyante na nag-aaral dito. Tsaka kalayo pa yung aralan kung magra-round pa sila.
Saan po ba sila dadaan pagka ganito pong close ang
Doon pa na ho sa tram, ma'am. Mag-round sila sa Midas.
Dahil dito, kinakailangan muna ng mga residente na bumiyahe ng isang oras sa Midas, Ucab, Itogon, Benguet para makarating sa sentro ng bayan. Ganito ang sitwasyon ngayon dito sa Sitio Goldfield, Barangay Poblacion dito sa Itogon, Benguet, kung saan halos isang bundok na ang gumuho na siyang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay nananatiling sarado pa rin ang kalsada sa lugar. At kung titignan natin ang ilang mga residente ay gumawa na sila ng pansamantalang tulay kung saan sila makakadaan, pero dahil nga sa pananalasa ng bagyong Nando ay tuluyan na itong gumuho. Patuloy pa rin naman ang pagbibigay babala ng LGU sa ilang residenteng nakatira sa mga landslide-prone areas.
Kung malakas ang ulan, meron na meron kasi alam po natin prone to slide ang Itogon eh. Kaya maraming natitibag na bundok, especially pag malakas ang ulan. Yun lang kasi matagal yung ulan noon. Siyempre na yung mga lupa parang bumigay na kasi palaging nababasa eh.
Hindi pa sinisimula ng clearing operations sa lugar dahil mayroon pang ilang bahagi ng bundok na nanganganib gumuho. Vanessa Bugtong, RNG News.